Okay guys, on the way tayo ngayon sa Dollar General kasi may nakita akong post na maraming pagkain ang nagpipenny. Oh my God, kaso gabi nga eh, kaya baka wala tayong maabutan pero try natin. Let's go! Okay, nandito na tayo sa loob ng Dollar General at yung mga ganito, yung iba, penny na. Para makita natin yan, kailangan natin mag-login sa Dollar General app. Dito sa Dollar General app, yung pinakataas nito, yan yung address, diba? Kailangan yan yung address na pupuntahan nyo. Kapag mali yan, mali ang mga mai-scan nyo. Mag-start na tayong mag-scanning at titingnan natin kung alin ang makikita natin. Kapag ganyan, regular price yan. Dapat 00 ang presyo na makita natin dahil yon ang penny. Scan pa tayo, sana makita na natin. At ayun na! Ayun na ang penny! <laughs> Yes! Kukunin natin lahat yan! May anim tayong nakuha at may naispatan ako. Yung iba inilagay nila dito sa pinakataas. Ngayon, nag-ask ako dun sa lalaki na employer dito. Busy siya kasi may mga nagche-check out. Tinawag niya isang lalaki pero busy din. So ang ginawa ko, kinuha ko na lang siyang mag-isa. Tingnan natin kung kaya natin kunin. Tinatry ko siyang sungkitin pero hindi natin masungkit-sungkit kasi nandun siya sa pinakaano eh. Medyo mahirap siyang sungkitin. Ay nako, ang hirap kunin ng penny! Teka muna't makabuelo muna. Huli ka, balbo! Nakuha ko rin ang mga penny. <laughs> At eto nga, magche-check out na tayo. Alam nyo bang ako ang pinaka-last person na nandito kasi closing na sila. Nagche-check out na tayo at ayun o, naispatan nyo ba yung penny? Ayun o, hindi siya nagpe-pay attention na penny yung mga nakuha ko. Nakauwi na tayo at eto lahat yung nakuha nating mga penny. 17 cents ang binayaran natin dito. <laughs> Sobrang saya! Hindi ko na magawang kunin yung resibo dahil magko-closing na sila eh. Tsaka nahiya na ako, baka mamaya bawiin pa yung mga penny natin. Sayang. Biro mo, $6 ang isa nito. 17. So today, ang dapat na babayaran natin sa 17 pieces ng planters, ito ay mixed cashew. Cashews. Sarap kaya nito. Favorite ng mama ko. So, 17 pieces times 6, 102 plus taxes. Maryland taxes. Oh, ang laki nang na-save natin. Kasi kapag penny, libre na yun. At malayo pa ang expiration date nito. Focus, ayan, September 2025 pa. Ito, ganun din, 2025 pa. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor <laughs> said. <laughs>